Sabi nila, bata pa raw ako. Hindi pa ako handang tumayo sa sarili kong mga paa at wala pa umano akong kamuwang-muwang sa mundo. Sobra naman! Pilitin ko mang maniwala sa mga payo nila, tila iba pa rin ang sinisigaw ng aking damdamin. Normal lang naman siguro sa isang senior na high school na mag-isip ng ganito. Ako nga pala si Beatrice. Bea na lang itawag niyo sa akin. Hayaan niyong papasukin ko kayo sa komplikadong buhay ng isang tipikal na estudyante.
Oh, Bea, ang tagal mo nang nakatitig dyan sa salamin.
Oo nga, second bell na yun.
Ay, pasensya na kayo. Di ko namalayan ang oras. Iniisip ko kasi ang tungkol sa resulta ng entrance exam natin eh. O sige, tara na nga.
Pumasok na sa silid-aralan ang mag-classmate, seatmate at matalik na magkaibigang sina Bea, Nina at Emma.
Class, ito na ang huling araw ng announcement para sa resulta ng entrance exam. Huwag niyong sayangin ang pagkakataong makapasok sa Ateneo de Manila University.
Ah, M? Nakinig ka ba kay sir? Sino raw ang mga nakapasa?
Hindi eh. Sabi niya may pasulit tayo ngayon. Maghanda ka na nga.
Bea, pahingi ng papel.
Ano ba? Araw-araw na lang ha? Panghuli na talaga to. Bumili ka naman ng sayo, Stan.
Oo na, salamat.
Pagkatapos ng pasulit.
M, Nin, natapos niyo ba?
Salamat naman sa Diyos at oo, Bea. Nalampasan ko.
Yung huli di ko nasagutan kasi oras na. Nako, ang sayang naman.
Buti pa kayo. Ewan ko, parang wala lang talaga sa pasulit ang isip ko ngayon eh.
Ano?
O baka naman ang dapat mong itanong, Nin, ay sino?
Si Seda naman ba? Bea, hindi ibig sabihin na isang taon na kayong magkasintahan ay pwede mo nang kaligtaan ang pag-aaral mo.
Emma at Nina naman, huwag nga kayong O A. Sino ba namang babae ang hindi kikiligin at matutuwa sa mga pick-up lines at kung ano pang text na pinapadala niya? Kung titignan niyo tong inbox ko.
Hello? Ikaw ba si Bea?
Oo, bakit?
Kasi ikaw ang biyaya ng buhay ko.
Nakakatuwa ka naman. Pero pwede bang tumawag ka na lang mamaya? Busy kasi ako eh.
Sige, kita lang tayo mamaya. Darating ako sa classroom nyo. Love you!
Ah, o sige, ikaw bahala. Bye.
Ang sweet niya naman! Kung ako ikaw, hindi ko pakakawalan ng ganyang klaseng lalaki.
Alam ko maswerte ako, pero hindi pa rin nun mababawasan ang mga dapat kong gawin, gaya na lang ng math at ibang projects natin.
Sige, una na kami, Bea. Sorry ha, hindi ka namin matutulungan sa mga gagawin mo.
Pag-alis nina Emma at Nina, lumabas si Bea patungo sa kanyang locker at nakasalubong niya si Sir Alden.
Bea, ayan ka na pala. May magandang balita ako para sa iyo.
Talaga? Ano po yun, sir?
Ikinagagalak kong sabihin na isa ka sa mga nakapasa sa entrance exam. May magaganap na interview at kailangan mo silang tawagan kung tutuloy ka ba o hindi. Ito pala yung number nila.
Sige, salamat po, sir. Balik po muna ako sa classroom.
Adik sa'yo, awit sa akin, nilang sawa na sa akin, mga kwentong marathon tungkol sa'yo at sa ligaya iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko, ikaw. Kamusta ng prinsesa ko?
Eto, pasan ko ang mundo sa problema ko.
Ah, naiintindihan ko. Pasensya na. Hindi ko kasing maiwasang marinig ang pinag-uusapan ninyo ni Sir Alden. Pero Bea, piliin mo talagang kapagpapasaya sa'yo. Alam mong mahal kita at ayaw ko sana magkalayo tayo. Hindi ko kayang mawala ka sa akin.
Naririnig mo ba ang sarili mo ngayon, Sid? Boyfriend lang naman kita. Hindi ikaw ang may hawak ng kapalaran ko. Pasensya ka na, Sid. Hindi lang ito ang tamang panahon para mag-usap tayo. Gulong-gulo na talagang isip ko. Huwag mo na sanang dagdagan pa.
Hindi, Bea. Ako dapat ang humingi ng tawad sa'yo. Mula ngayon, bahala ka na kung gusto mo kong ibaon sa limot. Pero kung ako ang tatanungin mo, hindi ko kayang kalimutan ka. Umaasa akong maayos natin to. Kung ano man ang magiging desisyon mo, tawagan mo ako. Handa akong maghintay. Alam mo kung bakit? Kasi mahal na mahal kita.
La, dito na ako.
O Bea, iha, bakit parang ang haggard mo? Ano bang bumabagabag sa isip mo?
Ah, La, pwede po ba akong magtanong? Naranasan mo na bang malagay sa isang sitwasyon na kailangan mong mamili sa pagitan ng kaligayahan at kinabukasan mo?
Aba, siyempre naman na po. Hindi talaga maiiwasan ang mga ganyan, lalo-lalo na sa edad mo.
Paano niyo po ba napagdidesisyonan yun?
Hindi madali ang buhay high school, apo. Hindi rin mawawala ang mga pag-aalinlangan. Darating din talaga ang panahon na kailangan mong magdesisyon, hindi lamang para sa sarili mo, ngunit para na rin sa ikabubuti ng lahat. Kahit hindi mo man aminin, alam kong may nagpapatibok na ng puso mo ngayon dahil siyempre fourth year ka na. Pero Bea, ito lang ang tatandaan mo. Ang pag-ibig ay hindi project na may deadline, kaya huwag kang magmadali.
Tama ka, La.
At isa pa, hinding-hindi ka iiwan ng Panginoon. Kaya huwag kang magdalawang isip na lumapit sa Kanya.
Maraming salamat po, Lola. Mahal ko pong Panginoon, buong puso ko na pong pinapaubaya ang lahat sa inyo. Sana'y bigyan niyo po ako ng lakas ng loob para pumili kung ano ang karapat-dapat. Si Sid po ba o ang nalalapit kong interview para sa A D M O?
Pansin mo ba at nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan. Tila hindi na maibabalik.
Hello?